Asukal. Bubuhos na ang brown sugar. Tansya-tansya lang. Walang measurement yan.
Lagay naman ah.
Ang lukadon.
Lukadon.
Yeah, daming more lukadon. Ano ba tawag nito? Lukadon na to. Hindi na kasi ito bukol kasi matigas na eh. Lang ko na. Ngayon ay mekos-mekos na natin. Halukay, halukay.
Halukay, halukay.
Oh, yan. Ano yan, mother?
Tubig.
Tubig. Mekos-mekos ulit. Halo-halo. Dadagdagan ng konting tubig. Dalawang baso na to ah.
Kabanga.
Maghahalo. Makikihalo tayo.
Kulang pa.
Kulang pa? Hindi pa okay na to.
Ano na, ano nga?
Malapit na. Malapit na maging okay. Malapit na. Malapit na.
Ay, naman mo, gatungan mo na duman.
Para ba na ini sudahon? Ano siguro cornstarch? Para maging ano? Maging maka.
Share, comment, like. Thanks for watching.
Para mabango yung pag inano dun sa apoy.
Bana boy.
Ito na. Ito na ang balot-balot. Maganda yung gawa sa apoy kaysa sa init. Lagyan natin sa apoy. Ayun. Ihawin natin. Wow, nakarami na pala. Nag-ihaw lang ako ng shell. Nakarami na. Ayun. Isang kutsarang.
Ayun o.
Tapos ganito. Ilalak natin. Tapos, ayan. Oh, ito na. Oh, di ba? Saan ka pa? May cone ka na. Iba yung gawa ko sa gawa nila. <laughs> Kakaiba yung akin. Sila ganito yung akin ganun. Iba ang tingkad paggawa sa apoy. Oh, ito pa, oh. Ayan.
Yan na, boy. Yan, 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 ah.
Yung makakuha ng malalaking sahog. Ilan din kaya yan? Mamaya, bilang. Ay, dalawa.
4, 6, 8, 10, Oh.
8, 9. <laughs> Palampades.
10, 12, 14,
7,
15, 19, 23, 25, 27, 29, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 47 daa.
50.
Oh, naka 53. Tubig.
Diba? Oh, takpan. Lukdo.
Ah, luto na. Luto na raw to. Okay na to. Binamban.
Dakulo kaya arina.
Oh, may arina na. Pwede na. Sus, na siya. Luto na siya, guys. Ayan. Yummy. Luto ng ating binamban.